Sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang, sa totoo lang yung lahat. Sa totoo lang, sa totoo lang.
Ay, magandang umaga po.
Magandang tanghali po, magandang hapon, magandang madaling araw po.
Magandang hapon, Luzon, Visayas, Mindanao. At sa mga kababayan po namin mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng mundo, Ricky Rivera po.
Dody Lacuna lamang po.
Okay, malapit-lapit na po yung Holy Week. So, mga last next week na yan.
Siyempre,
Oo, at marami na akong excited dyan, no? Sapagkat, syempre, hindi lang tayo makapagpapahinga. Yung ating mga katawan ay hindi mapapagpahinga dahil kailan ba ang ano, usually, traditional.
magpapahinga nga eh. Oo.
Kailan ba yung wala ng pasok?
Umpisa ng Holy Wednesday po. Tama ba, Holy Wednesday?
Yan. So, Holy Wednesday, so wala nang,
Wala nang pasok ba? Ah, hindi, karamihan pala po, mga karamihan Ricky, mga Holy Thursday hanggang Saturday, yeah.
oo. Pero yung iba, syempre, nagsipulasan na dito sa <laughs> Pilipinas, nasa iba't ibang mga lugar na, pupunta ng Hong Kong, kung saan-saan.
Pero di ba ang Holy Week naman eh, hindi talagang panahon ng bakasyonan? Di ba yung panahon ng pag-reflect, di ba?
Correct, oo.
Reflection and para commemorative remembrance of the suffering.
Hindi, bakasyon din. Bakasyon din kasi, oo, bakasyon din kasi binibigyan ka ngayon ng pagkakataon na mas kilalanin mo yung Diyos mo. Di ba? So, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, medyo sa Sunday po, maganda yan, Easter, kasi diyan na naman yung mga bata, masaya. Di ba? Kasi kukuha sila mga itlog-itlog kung ano man. No? <laughs> Yan sa Easter eh, no?
<laughs> Tatawa ako sa'yo.
Pero magmula Wednesday, oo, ng mga hahanapin, no?
Sabi mo siya, pakuha-kuha ng iklog. Papaalam naman kayo pag kumuha kayo ng iklog ng mga manok kasi
Hindi ko na alam kung bakit kailangan hanapin eh.
<laughs>
Di ba? Hindi kaya allusion nun nung hinahanap,
hindi kasi game naman yun.
ha?
Sinasabi mo baka may bahagi yun sa kasaysayan ng ano. Kaya may pinagmulan, may pinagmulan.
Oo, sa kasaysayan sa Biblia, di ba? Na may panahon na nung nawala ho sa kuweba, kung matatandaan niyo yung kwento sa Biblia, sa Bagong Tipan, na sinasabi ho na nung nakita ni Maria Magdalena yung ano, yung kuweba, at wala na ho daw doon si Kristo, at nakakita lang siya ng mga anghel, eh, hinanap-hanap nila. Di ba?
Ay, doon ba yun? Oh, doon ang bula yun, yung Easter egg.
<clears throat>
The hunt for the Easter egg, di ba?
Correct, oo.
Yun.
At natagpuan naman nila si Jesucristo naglalakad lang dyan sa kung saan-saan.
Pero ang significance nga po, di ba, ng Easter egg is the real, para sa maraming tao, mga Kristiyano, we are Christian, di ba, we're a Christian country. Naniniwala naman tayo na dapat talagang Pasko ng pagkabuhay ay yung resurrection na nabuhay si Jesus.
Oo. Eh, bakit itlog?
Hindi ko alam bakit nadamay ang iklog o bakit nadamay ang Easter Sunday sa iklog eh.
Eh, kasi yung itlog, oo, dun ho kasi sa konsepto ng mga sinaunang tao, yung mga ancient people nga, lalo na tigit sa Palestina, etc.
Iklog.
Ang itlog po ay nagsisimbolo ng buhay.
No?
Ah, naalala ko nga, ng bagong buhay.
Yung buhay yung bago, oo, kaya oh, itlog.
Bagong buhay.
Kaya eh problema dahil simbolo siya ng buhay, bigla mo ngayon kinakain. Ako araw-araw ako nag-iitlog.
Ako din.
Hindi ko alam kung bakit ko kinakain yung buhay. Di ba buhay nga yun?
Ako din, yung hilaw na itlog.
Anyway, ang talakayan ho namin ngayon, di ho yung itlog ni Dody, ni ano, kundi, ano ba, okay, ano, ito mabilis lang ho to ha.
Talaga, baka may MTRCB tayo dito.
Ano ba ang kahalagahan, no, ng pagkilala sa resurrection o yung pagkabuhay? O Dody, ano bang tinuturo sa atin ng Biblia dyan?
Ayan. Ayan, dapat po talaga magsaya tayong lahat dahil po mayroong resurrection. Totoo po yan, yung po isang katotohanan na hindi po talaga lilipas.
Mm.
Lilipas po ang kabihasnan, pero po yung katotohanan ng resurrection ay mananatili. Lalo na po yung mananatili.
Eh bakit? Eh bakit pagka Wednesday, Thursday, Friday, eh malulungkot yung mga tao? Sabi mo, pagkasaya.
Ewan ko nga saan ba nila nakuha yun. Basta ba nila nakuha na kailangan maging malungkot muli ang mga tao, kailangan maging karoon ng pakiramdam ng pighati ang mga tao sa commemoration ng Easter Sunday.
Mm.
Hindi naman dapat inuulit yun na ba yun? Parang out of observe. Para tama rin naman, di ba, Richard?
Actually, tama yun eh.
Tama naman yung ganong reflective and commemorative, contemplative mood.
Kasi, oo, oo, kasi
Ayan, hindi naman kailangan maging ano, hindi naman kailangan in a forlorn or abandoned mood, kundi yung
oo. Ako sa akin, Dody, kasi mahalaga yan dahil,
<clears throat> excuse me.
kumbaga eh, nagkakataon ka ng pagkakataon para, parang kasaysayan, no? Makikita mo ulit kung ano yung naging buhay niya. Kasi 'di ba, bilang Kristiyano, pag na kailangan alam mo yung buhay ng Hesukristo, 'di ba? Bago ka naging Kristiyano, na siya ay isang tao na sumunod sa mga pinag-uutos ng Diyos Ama para magkaroon siya ng reward. At ano ba yung reward niya?
May isang Diyos na nagkatawang tao. Isang Diyos na nagkatawang tao na sumunod sa Ama.
Ah, kasi okay. So ibig sabihin pala niyan, Dody, kung siya ay Diyos, ibig sabihin inalaw niya yung sarili niya para mapako, ganun ba yun?
Yun nga, oh, mahirap, marami talagang hindi mahirap parang intindihin niyo ako pag inuunawaan ko yun.
Inalaw niya. Yun nga eh, bakit, kung,
Parang hindi kaya kasi ng isip ko at isip ng marami na matarok ang lalim ng pagmamahal ng ating Panginoon sa atin.
mm, oo, mm.
Na Diyos siya, iniwan niya ang kalangitan, pumunta siya rito sa lupa, pumunta doon siya sa pinakamaliit na bahagi ng katawan ng babae para maging tao.
So, kumbaga, oh, okay,
Tinatanong niyo, bakit? Actually, ito sa Gethsemane, di ba sa prayer niya, ay baka kakapiling niya, pero mamamatay mo siya muna siya, papayagan niya sarili niyang pahirapan, papatayin.
oo. So, kinakausap niya yung sarili niya nung panahon na yun.
Anak, hindi, nagdadasal sa Diyos Ama, di ba?
Oo nga.
Sinabi niya, for the joy of being with us, di ba, binanggit siya sa Gethsemane yun.
So, kung siya ay Diyos, ba't kinakailangan niya mabuhay ulit?
<clears throat>
Eh, Diyos nga siya.
Hindi namatay, hindi naman siya namatay spiritually or namatay, di ba? Namatay siya physically, di ba? Di ba?
Okay.
Namatay siya physically.
Kung namatay siya physically, so ibig sabihin yung sa huling-huling mga kabanata ng apat na gospel at sa Acts, ibig baga sabihin yun, nung hinihipo nila Thomas at ng mga disipulo, eh, spirito. Yun ba yun?
Ay, hindi, ano na yun? Resurrected siya in full spiritual and body form, di ba?
In body form.
Body and spiritual form.
O kaya nga, so, babalik ako dito sa tanong. So, kung siya ay Diyos, tapos siya ay inalaw niya yung sarili niya na mapako, mapatay, at mabuhay na magmuli.
Hindi. So, inalaw niya sarili niya.
Inalaw niya.
Sabi nga nila, may maraming Bible scholars, mga kaibigan, na nung dumaraan na si Kristo ng ganong excruciating ordeal na almost incomparable in human history.
Oo.
Kasi nga yung word na excruciating po was invented after he was tortured and died.
So, bakit niya pinarusahan yung sarili niya? Diyos siya.
Excruciating ordeal. Maraming nga scholars tsaka mga experts na nag-aral nga dyan sa tunay daw na layunin ni Kristo, bakit he allowed himself as God.
Oo. Ano ba ang tunay na layunin? Mm.
Sabi ng mga tatlong scholars sa book ni Jeff Strobel, Strobel ba yun?
Mm.
The Case for Christ. Basahin niyo po yun, The Case for Christ.
Oo. Mm.
Hindi raw nila matarok, pero mga scholars kasi ang paliwanag lang daw talaga ni Kristo, at talagang paliwanag na makukuha ng mga experts psychologically at saka culturally, saka spiritually, ay yung pagmamahal niya sa atin.
Mm. Mm.
Mahirap,
So, mahal, okay, okay.
mahal niya ang tao, kaya binigay niya kanyang
So, mahal niya ang tao, pumunta siya dito, nagkatawan tao siya, Diyos to ah. Tapos, inalaw niya yung sarili niya para aliglain ng kanyang creation, mga tao, para siya mamatay at magkatawang tao ulit. Yun ba yun?
oh, para magkatawang tao ulit. Para magkatawang tao ulit na nakikita siya in his physical and spiritual form, di ba?
Okay. So, kung ganon,
After the resurrection, sinasabi mo, kasi para
Dodi, eh hindi ka pwede magkaroon ng eternal life niyan.
hindi, eternal life nga, according to the Bible, ay mapapasa inyo kahit buhay pa kayo.
Hindi, alam mo kung bakit? Oo. Eh, hindi ka naman Diyos.
With the full knowledge and acceptance and surrender of your life to Jesus. Eh. Pero sabi ni Richard, kung hindi naman tayo Diyos, di ba?
Oo, tama yan. Mm. Oo.
Hindi naman tayo Diyos para
Eh kasi sabi mo eh, si Jesucristo, Diyos, na nagkatawan tao, pinatay, nabuhay ulit. So, ibig sabihin, ito pala yung prescription para sa resurrection. Kinakailangan ng first condition is, Diyos ka muna.
hindi, yun nga, hindi naman na, para academic yan, hindi
Na nagkatawan tao at nabuhay. So, ibig sabihin nun, bali, hindi ka pwedeng, ako, hindi ako pwede, ikaw, hindi ka pwede, kasi in the first place, di ba tayo pinanganak na Diyos?
naman natin kailangan, <laughs> hindi naman natin kailangan i-usurp yung
Oo, di ba? Logical. Hindi, we're not usurping anything. Kasi, base dun sa sinasabi mong logic, Yun ang sinabi ng logic eh.
Hindi, pero nagkaroon na tayo ng espiritu ng Holy Spirit.
Okay.
Napakatindi nga nung ginawa ng Panginoon sa atin, lalo na po sa crucifixion.
Okay.
Kasi pinagpalit niya yung righteousness niya sa atin para magkaroon tayo ng buhay dito pa lamang sa lupa na walang hanggan.
So, oh.
So wala, yun po ay katotohanan na kayo may power of the Holy Spirit in you.
So,
Sa totoo lang, you have the power of the Holy Spirit. Pag tinanggap niyo, surrender niyo ang inyong pagkatao kay Kristo. Ang Holy Spirit po nasa inyo. Ang Holy Spirit, the same Spirit that raised Jesus from the dead, the same Spirit that raised Jesus Christ from the dead.
Okay. So, meron palang kondisyon na kinakailangan magkaroon ka ng banal na espiritu sa iyo para sa gayon, eh, magkaroon ka ng pagpapalit ng forma. Tama ba?
Para magkaroon ka ng para magkaroon ka ng ganyang buhay na abundant, para magkaroon ka ng buhay na si Kristo and yung Holy Spirit nasa iyo. Panibagong buhay niya, brother, di ba?
So, ibig sabihin nun, yun ang mas mahalaga, di ba? Kasi ako sa akin kasi, Dody, the reason why maganda tong pagkakataon na to, dahil malalaman mo kung paano ka mababago bilang tao, di ba? Kasi yung ano ba pinaka-importante sa buhay ng tao?
Pero importante sa buhay ng tao ay yung Diyos ay nasa kanya.
Diyos ay nasa kanya. Bakit kinakailangan ng Diyos nasa kanya?
Kasi wala namang magbabago sa tao kundi ang kapangyarihan at habag at pagmamahal ng Diyos.
Okay, walang mababago sa tao kundi, okay, bakit mahalaga yun?
Kundi mahalaga yun dahil yung mga tao ay talaga mga makasalanan. Katulad ko, di ba, nasa Bible yun, we fall short.
Okay, okay, makasalanan sila.
So, sa Bible po yun, sa totoo lang po, hindi naman galing sa amin to.
Oh,
We all fall short of the kingdom of God.
okay.
Kailangan na, oh.
So, makasalanan ka, eh, bakit mo kailangan magbago?
Eh, kailangan natin magbago para hindi natin maging, <laughs> para nga hindi natin maging makasalanan.
Yun nga, oo. Eh, bakit?
Eh, sinasabi mo, di ba, parang,
Kasi pwede ka naman maging masama habang buhay mo.
yun, kung yun ang gusto nyo, bahala na kayo sa buhay nyo.
Hindi, hindi, bakit nga kailangan na magbago? Kasi, pati sino ba may sabi na yung sinasabi mong bago o sino mabuti, eh mabuti?
Eh, kailangan, di ba? Hindi ba gusto nyo? Eh, mabuti. Ba gusto natin maging mabuti? Gusto natin maging matino.
Oh, hindi, halimbawa, Dody, oh,
Gusto natin maging maayos ang buhay natin. Gusto natin, hindi ba, yung kabutihan, ang kaayusan ng buhay, di ba, may kinalaman yan sa pagbabago natin para magkaroon tayo ng tunay na pagkatao na karapat dapat sa Diyos.
oh, oh, halimbawa, may mga kultura sa ibang bansa.
Di ba, brother?
May mga kultura sa ibang bansa na kapag ka ang mga anak nila, eh babae, pinapatay nila. Sa kanila mabuti yon. Eh sa atin, anong tingin mo doon?
Hindi, siyempre, kamuhi-muhi yon sa harap ng Diyos.
Kamuhi-muhi. So, ibig sabihin, yung pagiging mabuti at pagiging masama,
At sa atin, iba-iba yun sa iba-ibang kultura.
correct. So, kung iba-iba sa iba-ibang kultura, so yung sinasabi mo sa akin ngayon, eh maaaring hindi yan ang tama doon sa iba.
Hindi, yung kultura nila, hindi yun ang karapat-dapat na mangyari. Yung pinapatay nila mga anak nila.
Kultura lang yung Brad eh. So wala talaga silang spiritual culture na tama, na magbabago ng kanilang puso, kalooban.
Oo nga. Ah, walang spiritual culture na tama.
O yung kultura, sinasabi ko, parang ano ba konsyensya nila, di ba?
So, ibig sabihin,
Di ba yung konsyensya ng tamang konsyensya, karapat-dapat lang, di ba? Di ba nasa tao yun, malaman niya ang mali malaman niya ang tama mula sa mali. Di pumapatay ka ng sarili mo anak. Di ba mali yun? Sa kanila tama. Pero di ba before the siyempre tayo mas tama.
eh sinong mas tama? Bakit mo nasabi mo <laughs> tayo mas tama?
Ibig sabihin, brother, yung konsyensya mo hindi sumasalungat doon sa ganong kultura, napapatay ng sariling anak, babae?
Ay, hindi ako
Ha? Anong konsyensya yun, Brad?
yung dapat mong tanungin doon. Ang sinasabi mo, Brad, kung ang pagpatay sa isang bata, eh sa palagay mo mali, pero sa kanila tama, eh tama sa kanila yun kasi meron una, may dahilan sila.
<clears throat>
May dahilan sila ba't nila na ginagawa yun? Malay mo, eh, 3 bilyon na sila. O kaya may ganun. At sa nature, sa kalikasan, sa mga animales, eh meron din ganun.
Alam mo naman yun, Brad, the end was never justify naman the means, hindi ba? Hindi naman dahilan yun overpopulation, eh magkikitil ka ng buhay ng sarili mong anak.
So, oo, eh, ibig mo sabihin, ang pinakatama yun sa'yo.
Di ba naman, brother? Hindi, wala ko sinasabing, hindi ko sinabi pinakatama. Sinasabi kong, doon sa aspeto nyo na sinasabi, yun ang pinakatama.
Mm.
Na on the issue na dahil lang sa cultural belief o sa economic situation ng buhay ng bayang yan ay ano yun, magdudulot sila ng ganyang polisiya na papatayin yung sariling anak.
Oo.
Di lang tama. Sa harapan ng Diyos, mali yun, brad. Eh. Di ba? Sa totoo lang, sa harapan ng Diyos.
Sa harap, okay, bumalik ngayon tayo dun sa Diyos. So, anong tama sa Diyos? Bakit kinakailangan mo magpakabuti?
Palalim ng palalim na po itong usapan natin.
Hindi tayo lumalalim.
Ano, di ba?
Ano lang to, very simple.
Di bali po, kahit palalim naman ng palalim yung gabi.
Hindi, <laughs> hindi, hindi. Bakit mo kinakailangan magbago?
Kailangan ko magbago.
Oh, ano ba? Ano bang, bakit?
Eh kasi dati, Brad, ganito, in reality, hindi naman masama din ako.
Wag,
Hindi, kailangan ko talaga magbago.
hindi kaya nga, oh, alam natin yun, lahat tayo masama.
Kasi marami naman maraming, oh, alam mo, maraming masama.
Lahat tayo masama.
Oh, masama.
Di ba sabi nga ng, sabi,
Eh, kailangan naman natin magbago para maging mabuti tayo at karapat-dapat tayo sa kaharian ng Diyos, Brad.
yan ang sinasabi ko sa iyo.
Nakakagulat ka naman. Oh, karapat-dapat tayo magbago, amen?
Oo, ayan.
Maraming karapat-dapat tayo sa Diyos.
Oo, kasi kinakailangan mo bumalik sa Diyos.
Ayan.
Ang paraan mo pagbalik ay sa pamamagitan ng pagiging banal.
Ayan.
Ngayon yung pagiging banal mo, eh, kailangan yan, meron kang guide.
Amen.
May guide ka kung paano ka magiging tunay na banal. Kaya nga maganda nga itong Holy Week, kababayan dahil bumabalik tayo doon sa ganong tipong ano, kailangan natin kilalanin every year na merong isang Hesukristo na nagbuwis ng kanyang buhay para siya ay magtamo ng reward sa Diyos na tunay. Yan yung guide na kinakailangan nating sundin. Na ngayon, ang tanong, guide naman pala yan eh. Sa mga taga-Pampanga, guide naman pala yan eh. So, ibig sabihin baga kinakailangan ko rin magpapako. Ay, hindi po. Kasi pinako na nga siya para sa atin. No? Siya ay nag-suffer na, sabi mo nga yan, the worst suffering in human history, sabi mo kanina.
Oh. Excruciating pain, anguish, excruciating.
Excruciating. No? O, excruciating pain just for us to be saved. Okay?
Kaya tama po sabi ni Richard. Saka yun po, it is finished. So yung ginawa niya pong redemption, salvation sa atin, tapos na po yun.
Ang
Hindi naman natin ulit-ulitin yun.
sinasabi ngayon sa atin ng Diyos ay ito, sundin mo itong si Jesucristo. Bakit? Sapagkat sinabi niya mismo at sinabi rin ng mga propeta na siya ang daan tungo sa eternal life. Ngayon, susundin mo yung kanyang ginawa, yung kanyang buhay. Eh, ano ba naging buhay niya? Eh, naging buhay niya, sumunod siya ng dire-diretso dun sa mga sinabi sa kanya ng Panginoon. Sinabi sa kanya ng Diyos Ama. Sabi ng Diyos Ama, isuko mo yung buhay mo para sa mga tao. Ginawa niya. So, kaya siya nagkaroon ng reward. Ang reward niya ay yung pagbabago ng forma. No? Ito yung tinatawag na resurrection. Dahil yan, yun ang pinakamalakas na patunay na mayroon pang pagkakataon ang isang makasalanan tulad ng isang tao para makabalik doon sa sinasabi nga ni Dody na Kingdom of God o yung bayang banal. Yun po yung mensahe ng Holy Week. So pakatandaan nyo lang po yan, at kung may mga suggestions kayo, may comments, likes, i-like nyo dito, at kung may mga ano kayo, at sasagutin namin kayo ni Dody.
No, tama-tama po sinabi ni Pastor Richard. Oh. Yun nga po yung kahalagahan ng Holy Week, yung pagbabago. Dapat po talagang maganap sa buhay po natin.
Oo.
Kaya nga po, paulit-ulit nga po natin inaalala ang naganap po sa buhay at pagkamatay ni Kristo during Holy Week.
Oo. Kasi
Para paalaala po yan na talaga meron po tayong Diyos ang tagapagligtas na nagbigay po ng buhay na sa atin para po tayo magkaroon ng buhay na maayos talaga, masagana, maayos, malusog, diba?
oo.
Katanggap-tanggap sa Kanya. Oh, at saka yung napakalalim po ng pag-ibig, habag ng Diyos sa atin, na hindi po, wala pong talagang tao makakapaliwanag po niyan. Wala pong tao makakapaliwanag po ng kanyang lalim.
Meron. Merong pinaliwanag yung Dody na ipaliwanag yan sa Biblia.
Sa Biblia nga po.
Kasi kung lalaliman ng Dody, kung lalaliman kasi ng Diyos yung kanyang mensahe, Eh baka kakaunti lang yung makasasagip.
Sa Biblia, pero kung babasahin niyo po yung
Eh hindi ho yan yung plano ng Diyos sa atin. Ang plano ng Diyos sa atin is lahat ng kaluluwa eh manumbalik sa Kanya.
Oh, by faith lang po eh. Hindi naman natin kailangan talaga matarok yung lalim ng kanyang pag-ibig at habag sa atin sa pamamagitan ng kanyang pagpapako sa krus at pagkakaroon ng buhay pa eh. Yun lang pong pananampalataya. Maniwala tayo, embrace natin that absolute truth that nothing in human history can hinder His love and mercies and faithfulness to us, to each and every one of us. Talaga po, totoo po yun, si Jesucristo namatay po para sa ating lahat po ah. Hindi po namimili po si Jesucristo. Sa krus po talaga, binalot po niya ng dugo ang lahat po sa atin. Habag po siya, nagmamahal po siya hanggang ngayon dahil buhay na buhay po ang ating Panginoong ito.
Maraming salamat.
Maraming salamat po. Maraming salamat.
Sa totoo lang.
And God bless you, Richard. And you po, everyone po.